Dove vai? Ha? Oh, fratello, siediti di là. Ayan, naglalaro ang magkapatid. Oh, bonding-bonding time din silang dalawa. Ito namang aking alagang babae, talagang napaka-hyper. Wala akong masabi sa sobrang kakulitan. Okay lang yan. This week lang naman. Next week, wala na. Papasok na sila sa school. So, bye-bye you, my loves. Mag-aaral ka na. Makakagala na to the max ang lola. I hope, guys, nag-enjoy kayo sa mga movie ni Colette at ni Kuya Marco. Ayan. Pinagtatangkaan niya, hindi siya pupwede dyan at wala akong baryang ilalagay. Ubos ang barya mo, hindi ka makakasungkit ng isang kalaruan dyan. So, maglaro na lang sila sa mga ganitong toys. Walang bayad. Nilalagyan din ng coins, pero hindi ko nilalagyan. Ano siya, sinuswerte, ubusin ko coins. <laughs> Uuga-ugain ka lang. <laughs> Pagkatapos ng uga, wala na yung pera mo. Ako na lang uuga sa kanya kung gusto niya. <laughs> So guys, thanks for watching. Isang thumbs up naman dyan. Like and share. <laughs> Ayan si Kuya. Oh, talaga lahat. Binanatan na ni Colette. Oh, ayan. <laughs> Sobrang hyper ng aking apo. Oh. Enjoy much sila. Hindi nga lang ako kontento dahil hindi sila masyadong kumain ng lunch. Ciao guys! Thanks for watching!